Mainit-init pa nasagap na chika ng comedian host patungkol kay Xian Lim. Matapos tanggal o matanggalan ng kontrata si Xian sa network, manager nito iniwan na rin siya sa ere. Hindi kinaya ang mga sunod-sunod na kahihiyan, mga ginagawa ng kanyang alaga. Sa tagal nilang magkasama sa mundo ng showbiz, ramdam din siguro nito, it's time na para iwan si Xian. Maging siya ay nadadamay na sa issue. Sunod-sunod na kamalasan ang natatanggap. Ito na kaya ang big karma ni Xian Lim sa lahat ng mga kasalanan nito kay Kim Chiu? Ito nga ang ilang komento. Noong naghiwalay, yung manager ni Xian todo tanggol sa alaga niya. Ngayon na maraming kalokohan at ebidensya, hindi na kayang pagtakpan. Napahiya na rin siguro o nahihiya na rin siya na ipaglaban. Wala kasing ginawa kundi magkalat sa publiko. Siyempre, kung ganyang kalakas ang ebidensya, paano pa ilalaban? Kung noon todo ingay ang manager niya, ngayon ay tumitiklop na. Wala talagang sekreto na hindi nabubunyag. Ayon pa sa ibinahaging komento, lalaki ang manager ni Xian. Malamang kakampihan niya at kukonsintihin yung alaga sa abot ng kanyang makakaya. But sorry to say, management na rin ang nagtanggal kay Xian Lim. Pupulutin sa kung saan ang alaga niya. Ang bilis talaga ng karma. Mga ginawa kay Kim Chiu bumabalik sa kanya. Anong say ninyo rito? Maging kayo ba ay napapataas din ang kilay? Nabubunutan na rin ng tinik dahil paunti-unting lumalabas sa mga sekreto noon.